Kasundang, so for today's video, mao na tong bag-o nga gibuhat mga kasundang. So mao day ni siya. Charan! New style! O, di ba? Mao na iyahang style sa puluhan mga kasundang sa handle. Then, naa siya'y pa style-style diri ah. So, mura gyud siya kanang sa ano ba, kanang tribal, ah, di ba? Tungod kay manubo man mi, kuan man mi, lumad. So, mao na ato ang pa-style-style. Di ba? Tas mao ni siya iyahang handle. Black kamagong naay pa white-white nga sagol din ang iyahang scabbard black kamagong pod. Then naay nakaukit nga Agusan Bolo Case para dili mi ninyo makalimtan. <laughs> Chares. Tas naa siya mga style-style diri mga kasundang oh. Dira na siya pa style-style. Oh. Mao na siya. Grabe kabaga sa iyang handguard mga kasundang, tan-awan ninyo. O di ba? Kamo na'y magkuan. Kamo na'y mag-judge kung unsa ni nga handguard. Paki-comment down below kung unsa na nga handguard mga kasundang. <laughs> O, di ba? Oh. So sold na day na siya ha. Thank you Sir Roy. Ah, yan na na siyang gibay. So ato siya i-cut testing mga kasundang. Then by the way mga kasundang, kaniyang rivets, bayong wood day na siya mao ng color red. Bayong wood iyang rivets. Grabe ka cute niya mga kasundang. Simple design lang siya pero grabe ka gwapo din. Hamis kaayo iyang scabbard. Hamis. Way pakay. <laughs> Bitaw. So mao na na siya atong mga ato ang I mean ang ato ang simple design nga kuan. Murag semi sam, uh, murag samurai naman ni siya nga blade mga kasundang. twenty-two inches blade length. Oh. Samurai na siya nga blade. Mao na siya samurai. Oh, di ba? Ang iyang handguard gyud ang naka kuan mga kasundang, ang naka-attract. Naka-attract sa iya ang iyang handguard. So ato siya ika-testing mga kasundang no sa papel. Di lang ako ang magka-testing kay murag gihapon ko kabalo. <gasps> Grabe kahait mga kasundang. Wow, napakatalim naman ng blade. Basta Agusan mga kasundang, grabe gyud kahait sa blade. So by the way mga kasundang, muli di atong blade ha, muli. Yan, muli. So yan, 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 yan. Yan yung blade natin, o, oh, di ba?
May oil na yan. So, that's all for today's video. Yan. So, wait lang mga kasundang. Dito mga kasundang, itong parang brown man ata to pagtingin nyo or ano ba tong kulay na to? Parang cream. Ano to? Um, Carabao horn. Parang dinikit yung Carabao horn dyan. Yan. Tapos paglagay sa blade, ganyan lang siya. Style, no? Oh, di ba? Grabe ka style. Wow. Parang dikit siya mga kasundang, no? Parang naka-vacuum siya sa loob ba? Para hindi siya ma mahulog agad yung blade natin. Hindi delikado. Yan. That's all for today's video mga kasundang. Bye! Bye! Thank you, thank you. God bless.
Mapundo siya ba? Tapos may ipakita mo sa last.